Hello, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so now tapos na nating gawin yung B T S. Ang gagawin naman natin ngayon is yung um, sisimulan ko na yung mining system. Okay, so sa lahat ng server na nalaruan ko, sa la, ah, teka lang ha. Deal ko lang to real quick. Gusto niya daw, kailangan niya daw ng angeling card. Ayan. So yun yan. So, yeah, shout out kay Cheese Max one oh one and also kay X Sean. Shout out sa iyo, shout out sa inyo. Hello, hello. Yeah, no problem. Anyway, katulad ng sinasabi ko kanina, sa lahat ng server na nalaruan ko sa buong buhay ko, no, never pa ako nag-try ng mining system. Hindi ko nga alam kung anong meron doon. <laughs> Rock on sa video. Salamat, salamat. Hindi ko alam kung ano yung nasa loob nun. Hindi ko alam kung paano yung tinatawag nila ng mining. Di ba? Hindi ko alam kung paano yun. So, ngayon, oh, so what's better way to do that? Okay? Walang iba kundi, ano ba yung sinasabi ko? <laughs> So, sinasabi ko lang naman, gusto ko lang, ang ibig ko, ang ibig ko lamang naman sabihin is, gawin na natin yung mining ngayon. Okay? Hindi ko na alam kung ano yung sinasabi ko. It's actually morning. Kaya makikita nyo maliwanag. And, um, yeah, kailangan ko na magpahinga. Pero ihahabol ko lang tong video na to kasi, well, why not? Okay, so, going back, no? Magmamining tayo dito. Pero before natin gawin yon, gusto ko lamang muna sabihin sa inyo, guys, na if nanonood kayo dito tapos hindi pa kayo nakapag-subscribe, please do consider subscribing sa channel ko kasi naka, ano yun eh, um, tulungan nyo akong ma-reach, target ko na ma-reach yung one thousand subscriber by the end of this year. Okay, pero pag hindi naman natin na-reach yan, wala nang problema, no pressure. Pwede naman natin gawin yan next year. And also, kung nagugustuhan nyo yung mga videos na ina-upload ko dito sa aking channel, eh, hit nyo naman yung like button kasi nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa ako ng marami pang subscriber. Okay, so, ang gagawin natin, katulad ng sinabi ko kanina, is mag-mining. So, yung mining, para sa mga interesado magmina dyan, ilalagay ko yung forum link sa description down below. Kasi ito lang din yung susundan ko. Okay? Katulad nga na sinabi ko kanina, hindi pa ako nakapag-try na ito sa ibang server. And sa tingin ko is, kada server, iba't iba siya ng klase ng mining. Okay, okay. So, ang gagawin natin, ano bang gagawin? So, eto nga, nandito ako ngayon sa forum. Babasahin ko lang siya. So, ang tawag ng VisionRO dito is Life Skill System. Masyadong maliwanag, no? Masyadong maliwanag. Ayan yun eh. <laughs> Life Skill System. Okay, so Life Skill System Mining.
Yan. For the life skills, for the life skill mining, you will need to equip this item. Kailangan natin ng mine hat. Okay? Mine hat. Mine at M I fifty thirty-one. Ay, M I, bobo naman. I I pala. Yan, mine hat. Ito yung kailangan natin. This one. A durable safety helmet with a special flashlight attachment for exploring dark areas. Ayun yung kailangan natin. Okay. So, um, you can get the mine hat by doing this quest. Yung mine hat helmet quest. And actually, hindi iniba ni VisionRO yung requirements ng paggawa ng mine hat. So, yung paggawa ng mine hat, okay, is katulad lang din sa vanilla Ragnarok Online. Pag sinabi kong vanilla is, ayun yung sa official. Okay, wala siyang iniba, walang dinagdag na requirements, walang binago na N P C location, walang ganon. So, ang gagawin natin for this video is, unfortunately, hindi pa ata tayo makakapagmina. Pero titignan ko yan. Okay, titignan ko yan. Pero ang gagawin talaga natin dito is yung mine hat. Okay, yun muna yung gagawin natin, yung hat na pangmina. Okay, nakita nyo naman, ayan, mine hat. So, ang kakailanganin natin is isang safety helmet, isang candle, isang crystal mirror, and steel twenty-five pieces. Okay, so, mag, mag-alutid na tayo. Plus, ano yun? Uh, safety helmet. Safety helm? Ah, ano pangalan? Safety helmet. Okay. So, bali, safety, bruh, helmet. Yan. Safety helmet. Tapos, sa, saan ba to? Saan ka makikita? Ang nagda-draft nito is Martin? Really? Oh, okay. So, meron siya sa Mjolnir Dune zero two. Okay. So, kuha tayo. Isa lang naman yung kailangan natin. Isang mabilisan lang. Gawin na natin agad. At warp Mjolnir underscore Dune zero two. M J O, M J O lang ba? Ayun. Mjolnir Dungeon zero two. Bakit ako may ano to? <laughs> Yeah, sorry. Ito yung Martin. Ito yung papatayin nyo. Pak. Diba? Walang drop. Um, at who drops safety helmet? ten percent? Oh! Oh, doon na lang tayo sa skeleton worker. At where is skeleton worker? Sa meron siya sa Mjolnir Dune zero three. Um, M J underscore Dune zero three.
Ito. Please. Oh! Nakakuha agad tayo. Nice. Nice, nice, nice. So, ang kailangan natin, sunod is candle. Ah, itong candle is in, kumbaga parang ahead of time, tinignan ko na yung mga requirements nito. So, yung candle, ang kailangan niya kasi is actually, wait, where is it? Uh, saan ba? Ang kailangan ng kandila, sorry, sorry, hinahanap ko. Yun. So, ang kailangan ng kandila is isang bomb wick, tapos fifty na matchstick. So, ahead of time, nag-collect na ako ng matchstick, tapos one hundred na royal jelly. For the royal jelly, napakarami kong royal jelly. Hindi ko alam kung ilan, pero madami ako nun eh. Royal, <laughs> eighteen lang pala. Okay. Ay, gawin natin to. Gagawin ko to. Hmm. Hindi ko alam kung mala B T S to na pagka, hindi, helmet naman yung kino-quest natin. So, gagawin natin yung quest na to doon sa aking gunslinger. Okay. Doon sa aking gunslinger, doon ko siya gagawin. Yeah. Kasi long range to and also uh, long range. Basta yan, long range. So, bali, at alutid plus royal jelly. Sino ba nagda-drop na? At who drops? Ay, at who sell? five two six. Wala nagbebenta. Ang ganda. At who drops? Uh, five two six. Okay. So, dinadrop siya na. Maraming nagda-drop na ito. So, dun tayo sa... Ay, sorry. So, kailangan natin one hundred. Medyo madami-dami. Uh, si Baphomet, dinadrop niya. Si Pharaoh. Giant Hornet. Okay, we can do Giant Hornet. Joke lang, hindi pala ang konti ng respawn nito. Savage. Oh, Savage pwede. P R T Field ten. Okay. So, P R T Field ten. At warp P R T underscore field ten. Oops. Yan. Yan, dito, dito tayo. Tapos papatay tayo na itong mga to. Diba? Wala siyang drop. Tama ba yung pinapatay ko? Ayun, tama. Ah, hindi siya one hundred percent, man. At M I Savage. Royal Jelly. Royal Jelly, twenty-two percent? Bruh. Wala tayong choice kundi magbubble gum. Anyway, um, lagyan natin yung acting A G plus ninety-nine.
Mali, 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 mali. Sorry, sorry, sorry. Medyo pagpasensyahan nyo na kung um, napapahaba yung video. Pero, seriously, bro. Akala ko naman, mabilis mag... Ayoko dito. Wala bang mas maano? Kasi etong mga to, at who drops ulit tayo? five two six. Ang nagda-drop ng mga dami is si Van Berk. Ang Van Berk, saan si Van Berk? Where is Van Berk? Okay. Alam ko sa Jupcore. Joke lang ha, Jupcore. <laughs> Rasan zero two. Okay, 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 okay. Oh, Rasan zero one. Mas marami sa Rasan zero one. Okay, okay. Dito. Kasi Van Berk is one hundred percent. Okay. At Warp Rasan zero one. Actually, yung one hundred na yan is konti lang yan compared sa... Ah, medyo makunat to ah. Okay, so dagdag tayo ng A G. Kailangan natin mag magpa one ninety-seven para mas mabilis tayong pumatay. Huh? Ah, one ninety-six lang ba max dito? <laughs> Nakalimutan ko ah. Anyway, so one ninety-six lang pala max dito. I forgot. Okay, so saglit lang to one hundred na to eh. Kasi marami rin namang mobs dito. And also mabilis tayong tumakbo. Salamat sa Sleipnir. Ooh. Anyway. Okay, medyo mababa ang ating damage. Well, that's fine kasi wala naman tayong card sa ating weapon. Okay. Okay, sorry sa dead air. Sorry sa hindi pagsasalita, pero nagpa-farm ako. Minsan nakakalimutan ko rin naman na gumagawa pala ako ng video. <laughs> Ah, anyway, ang kailangan lang pala natin dito is eighty-two, kung di ako nagkakamali. Baka mapasobra, sayang yung time. Oh, wait lang. At who sell mine hat? Wala. Akala ko may nagbebenta nun, bilhin ko na lang talaga yan. Pero hindi ata nabebenta yan. So, meron na akong fifty na matchstick. Kailangan ko is one hundred royal jelly, tapos one hundred, isang bumwick. So, bumwick is, tama ba bumwick? Parang John Wick. <laughs> Mabigla tayong saksakin ng lapis nun eh. <laughs> Hindi. Bumwick, tama ba yung pangalan? Um, oh, tama, bumwick. Bumwick is ayun yung ano, yung mitcha, kung tawagin di sa Pilipinas, di ba? Mitcha. Yung sinisindihan sa mga paputok. Yon, ayun yung bumwick. At least dito sa nakikita ko sa Ragnarok, that's the bumwick. So, ilan na lang? Ah, madami pa, forty-one. forty-one pa.
Magkakaroon nga pala ng major update yung itong VisionRO. Okay, hindi ko lang alam kung kailan, pero nanghihingi kasi ulit ng suggestion si Mandy para sa update nitong server. Okay. Hindi ako nagbigay ng suggestion. <laughs> Uh, ayoko kasi nung ganun, baka sabihin nila eh, ano ba yun, yung ang selfish ng request ko, yung mga ganun. Ayoko. Hayaan mo na. Kung ano yung gusto nila, sige. Tanggapin ang update. Anyway, so ilan na ang meron sa seventy-eight, oh, di ba? twenty-two na lang. Oh, mad- madali lang. Kaysa dun tayo sa Savage, magpapapatay ng ano, ng, dun tayo sa Savage magloot, di ba? So, etong ginawa ko, di ba nakita nyo meron akong Royal Jelly nung umpisa. Kasi ang ginagawa ko, pagka halimbawa eh makakapatay ako, no? Nilu-loot ko yung mga ibang item na sa tingin ko eh may may paggagamitan. Okay, hindi lahat ng item nilu-loot ko, hindi lahat ng mai-drop is nilu-loot ko. Yung Royal Jelly, kaya ako siya, kaya ako meron nun kasi alam niyo yung shining plant na makikita dun sa Mjolnir or sa mga fields. Pag pinatay mo kasi yun, may drop na berry, Y G G berry, Y G G seed, tapos iba't ibang klase ng herbs. May drop din na Imperium yon minsan. Tapos basta may lahat ng, basically lahat ng drop nun is nilu-loot ko. Kasama na dun yung Royal Jelly. Kaya meron ako nun. Eh, buti naman, meron akong kahit papaano konti. Kasi, di ba, at least konti na. Oh, dalawa, last one. Oops, joke lang. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Okay, okay, okay. Okay, so sino nagda-drop ng Bamwick? Please. Please. Gajomart. Basic to, pare. Ah, uh, Rico. G L D two underscore pi. Okay, okay, okay. At warp G L D two underscore pi. Ay, wala atang monster dito. Wala nga. <laughs> Um, teka lang ah. Who drops na lang natin Bamwick. At who drops Bamwick. Uh, Gajomart nga. At where is? Where is Gajomart? G L D Dun zero one. G L D underscore Dun zero one. Okay. Gajomart is ito. Okay. Yung kulay pulang horong. Yung boss ng mga horong. Wala tayong damage, oh. <laughs> Okay lang yan. Ano bang ano natin, naka silver bull. Eh, ito yung nagda-drop ng ano, nung dagger na, ano bang tawag doon, yung pang-assassin. Yung, yung may combo, yung desert. Desert sunlight ba? Ah, I forgot.
Hindi ako nakapag-upgrade na. Anyway, so bali, meron din yung Horong pala. Meron din si Horong. Si Horong. Isa lang. Ay, hindi pala ako nag-auto-loot. Tanga. Pinapatay ko sila, hindi pala ako naka-auto-loot. Paano pag kami na-drop na? Gago talaga. Okay, akin, akin, akin. Sorry, akin. Hindi pala ako naka-auto-loot. Bobo naman. At alutid plus Bamwick. Yun. Wala naman nadadrop eh. Wala ba nadadrop? I don't know. Uy! Headgear tong Bamwick? Oh, headgear nga siya. Wow. Akala ko na may et cetera siya or miscellaneous. Wow, teba. <laughs> Anyway, so, meron na tayong isang Bamwick, fifty na matchstick. Meron ako niyan, matchstick, man, matchstick. Ayun no, fifty na matchstick. Tapos, one hundred na royal jelly. Meron tayo niyan. And isang Bamwick, makakagawa tayo ng candle. Kanino tayo pupunta? Pupunta tayo kay... Ah, dito tayo. At Warp. Christmas one one seven two ninety-five. Tama ba? Ito sa kanya. Talk to him about the items in the vending machine. Spore. Candle. Ayun, candle. Okay, so anong gagawin dito? Hmm. I. T T Cube? T T Coop? Esteemed manager of the toy factory, ingenious inventor, has done it again. I've just created the world's most sophisticated vending machine. Um, can you see the little snowman to the left side of me? Nasaan ay ito? Ah, okay. Um, can you, if you look at him mouth close, uh, if you look at his mouth, mouth closely, you'll see that it's been built quite largely. Really? Uh, you might say a bit too large for normal purposes. That's kinda weird. <laughs> You see, that snowman is actually an amazing vending machine that I invented out of my blood, sweat, and tears. And snow. <laughs> You can put all sorts of things inside its mouth, and i-, if you insert the right items, you'll get some hats in return. Fashionable hats that you've always dreamed, dreamed of wearing. Wow. Magnificent. I can contain myself. Jumps in, sure. Um, come on, candle. Yun. Yun. Meron na tayong kandila. Ano ba to? Headgear? Ah, headgear pala to.
Loh! Anong bigay nito? Wala. A large, slightly used candlestick that can be worn on the head by, via, <laughs> by na via pa, a strapped attachment. Okay, anyway. So, um, ang kailangan pa natin is, okay. So, safety helmet. Meron na ba tayo? Meron na tayo nun, di ba? Kakakuha lang natin kanina eh. Safety helmet. Okay, so safety helmet, candle, crystal mirror. Meron ba ako nun? Ano ba tong crystal mirror? Miscellaneous ba to? Miscellaneous yung crystal mirror. Pero wala ata ako nun. Okay, wala nga ako nun. So, kailangan natin isang crystal mirror, twenty-five na steel, and that will be it. Okay? At least, sabi dito sa guide. Okay, so, at aluti plus crystal mirror. Okay, at who drops crystal mirror. Oh my God, White Lady! White Lady is si Baxojin, which is M V P. Who the hell is Iara? At where is Iara? Okay, Mavka. Okay. Uy, hindi. Meron pala. Mavka spawn in Mosque Dune zero three. Okay. At Warp Mosque Dune zero three. Kaso ang problema, pagka pang renewal tong monster na to, wala siya dito. Oh, ay pala eh. Oh. Basic. <laughs> Isa lang nun, tapos twenty-five na steel. Okay. So, yung steel is, nabib-, nabibili siya dito sa at Gomol. Ay. Um, Smith. Will Smith. twenty-five na to. Nice. Tapos, pumunta tayo sa Komodo. At Warp. Komodo. Komodo. two seventy-four, one thirty-seven. Nagre-record pa ba to? Nagre-record. Uy, ang haba na pala ng recording. Oh, <gasps> sorry, umabot na pala tayo ng twenty minutes. twenty-one minutes, sorry. Anyway, so Traveler. Isaac Mari. Isaac? Kasi isa lang yung A eh. Isaac Mari. I travel around the world and collect many interesting stories from people. Sometimes they teach me how to make special items. I know how to make makes <laughs> I know how to make all sorts of world, worldly hats. But right now, I can't make this. I can't make this since I don't have the right items. Mine helmet. Ah, eto pala yun. Mine helmet was designed for the miners in the coal mines to have light in the dark if you brought all the required items. I will go ahead and make it for you.
But can you check that the items in your inventory aren't upgraded or have cards compounded into them? If any of the required items have forged, upgrades, or cards, those will be lost once I create the mine hat. It's better to keep only the items used to make mine hat in your inventory. Do you check? If so, let's get started. Sure. This is pretty hard. Whew. And with that, ladies and gentlemen, meron na tayong mine hat. Ito ang kakailanganin natin. Teka lang. Siyempre, pang thumbnail muna. <laughs> Ano, pati ito pinang thumbnail, no, gago. Ayan, pak. And with that, ladies and gents, meron na tayong mine hat. Gagamitin natin yan sa pagmimina. Now, yung pagmimina, hindi ko talaga alam kung paano gagawin do. Oh, sobrang liwanag. I'm so sorry. So, you can get the mine by doing this quest. Tapos na natin yung quest. Inside the Ethe- Eternal Biosphere, you will have to find the mining instructor N P C. Okay, so, oops, sorry, sorry. Okay, so I happen to found, found? <laughs> Okay, so magtatagalog lang tayo. So, nakita ko kung nasan yung Eternal Biosphere. Actually, nandito lang siya. Pak! Ayan o, Eternal Biosphere nandito sa baba. So, kausapin natin to. Hello, young fella. I am the caretaker of the Eternal Biosphere, where everything is forever replenishing. Replenishing. How can I be of service? Enter. It seems you're allowed to visit. Do you want to visit? Ah, yes. Okay, so hahanapin daw dito. Uy, ano to? Ay, puta, may tao dito. Mirror. Also, hindi ko alam kung ano ang optimal job na gagamitin dito sa pagmimina. Nais, nasa isip ko lang is whitesmith because ayun yung pinaka make sense para sa akin. Anyway, so inside the Eternal Biosphere, you will have to find the mining instructor N P C. So, nasan siya banda? Right side of the mining camp. Right side of the mining camp? Saan yun? Hindi ba pwede mag-warp dito? Ay, to teleport. Ah, pwede. So, asan yung mining camp? Oh! Sorry. Wow! Aqua ring. Paano, paano tayo magli-live dito? Butterfly wing maybe? B B wing. Meron ba ako nun? Siyempre wala. <laughs> Oh, oh my goodness.
Oh, ito. Joke lang. Crow Whisper. Which camp do you wanna go? Ah, pagpasok mo pala dito, kakausapin mo yon. Fishing instructor. Ah, pwede ka mangisda dito. Wow, okay. Anyway guys, that is it for the video muna. Kasi sobrang haba na nung recording. Hindi ko inaasahan na abot to ng twenty-five minutes. Akala ko mga nasa ten, maybe thirteen minutes at most. Pero hindi ko, sorry, sorry. I'm so sorry sa mga mahabang videos na na-upload ko. Pero, yeah, it is what it is, diba? Kasi hindi naman kasi ako nag-e-edit kasi gusto ko ma- magkaroon kayo ng feeling na para lang ako nag-i-stream, di ba? Para lang tayo nag- naka-live stream. Ang problema nga lang, eh, hindi, wala tayong interaction. <laughs> Anyway, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. And para dun sa mga gustong mag-mine pero hindi alam kung paano yung gagawin yung first step, ito, hopefully nakatu- nakatulong to sa inyo. Okay, so that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again guys, no, kung, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button and also subscribe ka dito sa channel kasi I'm trying to hit the one thousand subscriber mark at least by the end of this year. And pag hindi naman natin na-reach yan, no problem, no pressure, pwede pa naman natin yan gawin next year. So, walang problema doon. Okay, and also guys, comment sa comment section down below. Let me know kung nakapag-try na ba kayo nitong mining sa VisionRO, dito sa VisionRO, or mining sa kahit anong server. Tapos, paano ba yung mechanics? Ano ba yung magandang job na gawin or gamitin? O, okay lang ba gunslinger? Kailangan ba whitesmith para mas ma- mas mataas yung capacity ng storage? Now, let me know sa comment section down below. And also guys, thank you so much for watching. <laughs> Okay, thank you so much for watching. <laughs> Thank you so much for watching, guys. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video. Thank you so much for watching ulit.